Ito, naglayas wala ako.
<laughs>
<laughs> Sabi ano kay tatay.
Hi guys! So ayun, nakababa na kami sa skits. Skits na nan.
Lakad, oo.
Lakad naman kami ngayon papunta ng fishpond.
Ang fishpond. Nadaan ka pa sa may tubig. May sapa.
Opo.
Saan?
Dito, maano pa yung mga nyognan, no? Parang maliliit pa na.
Bata ko.
Bata pa. Sarap ng buko.
Yun, yan. Ako ba? Sabi sabi mo, gagawin na naman dyan sa kanila.
Grabe, ang daming ano, nyog dito.
Saan ba may ano, no? Yung mangga. Mangga na.
So, ito guys yung fishpond. Ang laki ng tubig ngayon guys. So, ang taas. Yung mga lamang ano yan, bangus. Limango, tsaka hipon. Tsaka sugpo guys. Yan. Ito yung kabila. Oh, naliligo yung aso. <laughs> Lumalangoy yung aso. Ah, laki ng tubig. Hindi tayo makatawid, Nan. Nan. Hindi tayo makatawid.
Wala kasi na yung bangus.
Bakit?
Ito inaarkila ni Mikat may animango ito. Iwas away ito, oh.
Oh, nasira.
Oh, ayan, oh. Eh, paano ito? Kaya ano na ito? Nasa sa parang
Ito, ano ba ito ng fishpond ba to?
Fishpond din ito. Yung inaarkila ito nila Makoy. Oh, apaw din dun. Oh, wala na talagang bangus na makukuha dito. Sa fishpond na yan. Parang may tao doon.
Grabe, nasira yung ano.
Parang may tao sa prensa, oh.
Baka nasira. Kaso hindi tayo malalim to.
Ay, baka si Corny iyan. Malalim yan. Parang naroon siya gumagalaw.
Kaya pala yung aso lumangoy.
May tao sa prensa.
Ayun, may tao nga.
Laki ng tubig.
Grabe, umapaw na. Nag-ano na, ano na yung ano, pasok ng pasok oh.
Ayun nga siya, naroon siya, oh.
So ayun, di tayo makakatawid sa kabila.
Naroon si Corny sa prensa. Inaano siya.
Ang laki yung tubig.
Paano yan dito? Di masalubong ang bangus niya, lalabas na rin yun.
Parang naging ano na eh. Naging dagat na eh. <laughs>
Oh, wa man, trabaho na naman niya ito. Naroon siya, oh.
Hirap pa naman itong ano, itong laki niya no.
Ang laki na.
Ang laki yung nasira no nan.
Laki, kailan pa kaya ito? Oh.
Yung mga bangus na ito nan, malaki na.
May ano pa ito.
Naroon, ang aya man, oh.
Parang dalawa yun nandun.
Wala man tayong ibang dadaanan. Store na kaya.
Ang laki nung sira oh.
Ito, wash out. Patay. Wala na yung katang dyan.
Wash out.
May katang pa yan eh. Di pa na 2 point mo naman, hindi man ganito. Ano?
Wala man tiyang
Wash out.
Yun nga ay, wala dun sara.
Wala kayang print sa'yo.
bali wala yung gusto.
Oo.
Layo-layo doon sa pilapil.
Kaya nga. Yeah, habagat ba oh.
Sige, pira mo na lang sagad. Lalo na
Sabi ko, ay patay Emil, paano tayo matawid? <laughs>
Mabalan din nga sana ako sa kay Madeline siya na pang ulam.
Ay, dilin siya na at wala nang ulam dun.
Meron man ako diyang huli kahapon isang katang na pula.
Ay, sit na yun kay Emil.
Laing. Malaya may bangus na nakawala dito.
Sabi ko nga, Emil, tayo doon, mang makakatangka. Baka napasok na yung tubig, hindi.
Lalim nito, hindi ka makakatang dyan. <laughs> Katago.
Wala na pati, wash out na.
Kano man lang yung ano natin dito sa bangus na yan.
Lalim yan ah.
600 nga yun.
Andun nababaw na nun.
Babaw dyan. Ano yung lapnagan ay. Dito lang at siyempre, nakalkal ito ng agos.
Ay, kahoy.
Trabaho na naman.
Buti kamot, may kahati na. Nagastos. Ngayong kagabi siya ang nagbayad.
Kay, sino? Grabe itong ano na ito.
Kasi ay, oh, buwanan mo.
Lang. Ay, paramihin mo na. Ay, oo nga, oh, sarap mo.
Ang dami.
Sarap mo yung babad sa ano.
<laughs>
Ay, pabayaan mo makarami.
Ang dami agad.
Sana ilipat doon sa akin, may layo. Eh.
Ay, hindi man ako makakatawid. At pwede ko na sana itakbo. Ay, kung putol din ang pilapil doon at anong prinsa. Wala rin.
Tulay yun.
Ha?
Tulay.
Makahuli yung ano.
Ay, kung kakayahin ay hindi man pala makakatawid.
Lambat.
Ito ko email at malinaw. Tama na yun.
Ang tawag dyan nan? Sa lambat na yan.
Wala. Pang.
Panki na. Huli yung bangus.
Hindi man malalim eh.
Ba't ka
Hindi man malalim.
nagpakulot?
<laughs>
Ba't ka nagpakulot? <laughs>
Nagpakalat.
Pati dyan ni Tita Tina. Asawa ni Tito Buboy.
Ah, kapatid.
Lalo na yung mga sisig ay. Mag-isang buwan. Kain na mamaya ay. Maaga pa lang ito bukas.
<laughs> Ang dami nang nahuli.
Uyo. Sarap na ni, may sariwa.
Oh.
Pipritusin. Iya. Hindi mo eh, matagal ang kamit naman kita ito.
Bito.
Oh, tamo oh.
Dami. <laughs>
Awa mo ni ulan.
Doon galing lahat, no?
Dun yan.
Ang dami, oh.
Dami niyan eh. Ilan yung hulog niya na yan?
Sabid-sabid.
Ilan yung hulog niya?
Yan.
Baka hindi umabot yan.
Se.
Hanap tayo ng plastic para ano tayo magaganito.
Ang dami nang nahuli sa panki, oh.
Ay na, ito plastic.
Bangus. Tapos may isang alimango. Nahuli si Mr. Crab.
Ang panghuli pa sana yan. Kung mamaya pa tayo, makakabibigay pa tayo yan.
Ang taba, oh. Babae. Ito bangus.
Okay natin. Hindi pa ulam.
Oops, takas. Takas pa, oh.
Ganito mo.
Takas yan. May pang-ulam na.
Yan, dumi oh. Mapanak ito. 10. 13. 15. Bibigyan ko nga si Tili at si Dundun. Ano, 15.
Tingin nyo na lang.